Magandang araw po sa ating lahat. Okay, wala nang intro-intro. For today's video ay i-share ko sa inyo ang aming pagpunta sa Infanta. After nga po pala ng work namin ay naisipan namin na pumunta ng Infanta para kumain sa tabi-tabi yung mga street foods ba. Medyo nag-crave din po kasi kami sa mga kwek-kwek, turo-turo, mga calamares, fishball, ganyan. Tapos shabu-shabu. <laughs> Shabu, shabu-shabu. Street foods ba yun? Alam nyo, may mga kasama nga po pala ako talaga ako ngayon. Eh kaso itong mga friend kong ito is hindi talaga sila maki social media. Low-key lang mga buhay nila, ganun. So natandaan ko tuloy dati, talaga dati ha, totoo to ha, di pa ako content creator, ganun din ako sa kanila. Nabihira lang ako mag-post ng mga updates ko sa buhay, ganun, saan ako kumakain, bihira ako mag-flex ng mga pinupuntahan ko. Sa isang banda, mas maganda yung ganun kasi nga diba, mas less yung pressure. Saka aminin natin, hindi lahat na nakikita natin sa social media ay totoo. Kaya nga nagpo-post ako sa social media, lalo na kapag andun ako sa amin sa baybay. Hindi ko naman sinasabi na hindi ako thankful na ngayon is maraming natutuwa sa akin dahil sa mga vlog ko. Ang sinasabi ko lang is dapat talaga balanse. Alam mo kung kailan ka dapat huminto at huminga muna saglit sa ingay ng social media. Hindi din lahat dapat ay pinopost dahil hindi naman lahat ay makakaunawa sa'yo, diba? Sabi nga, diba, think before you click. And ano man ginagawa mo, huwag kang maging people pleaser kasi may masasabi at masasabi talaga sa'yo ang mga tao. Dami kong nare- na-realize kasi nga naman itong mga friends ko, feeling ko ako ang immature sa kanila, charis. So ayun na nga, move on na tayo. Dumiretso na nga po pala kami dito malapit lang sa church. Kaso naubos na yung calamares. Oh. Kasi in fairness naman talaga, nung time na natikman ko, masarap naman talaga po talaga yung kanilang calamares at yung suka. Then pumunta kami sa iba at napadpad nga kami dito sa likod ng palengke ng Infanta. Meron dito mga nagtitinda ng pritong isaw, kwek-kwek, saka itong calamares. Nag-try ako ng calamares at masarap naman siya. In fairness din dun sa suka, masarap yung timpla. And then nag-try din ako nitong kanilang fried atay ng baboy and masarap din. Tapos napansin lang ko din sa ibang calamares na nakuha namin is hindi na siya sariwa. Medyo may amoy na, saka medyo iba na rin ang lasa. Ito lang talaga yung medyo mahirap pagpusit, madali siyang masira. Kaya doble ingat din lang po tayo sa pagkain. Then after nga po pala na yan ay bumalik ulit kami dun sa likod ng church dahil meron doon tinitinda na buko juice na ang kagandahan doon is yung pinakang juice talaga ng buko yung nilalagay nila. Kaya talagang masarap, and yung pinakang buko nila na nakalagay is malauhog ba yung tawag doon dito sa amin. Yung, yung buko ba na hindi ganun katigas pa. And yung nagustuhan ko din dun eh, eh hindi rin siya sobrang tamis kaya hindi rin nakakaumay ang lasa. Mukhang na-perfect na po nila yung, yung kanilang timpla. After nga po pala na yan ay nabitin pa ata tong mga itong kasama ko. Kaya kami pumunta doon sa Kuya's Eatery. Hindi lang naman ganun kalayuan dito. Ito daw ay dinarayo dito sa Infanta dahil sa kanilang mga ihaw-ihaw. So pagdating nga namin doon ay nag-order na kami ng mga, ng mga kakainin namin. At in fairness, kala ko mahal ah, pero mura lang din pala at pangmasa ang presyo. Tapos ay umorder din kami ng kanin. Alam mo naman kasi Pinoy, kanin is life. Then, pwede ka din humingi ng sabaw.
In fairness, yung inihaw nila dito is masarap yung pagkakatimpla. Tapos ay yung sabaw nila is mainit. Kaya masarap naman at perfect if partner dito sa inihaw na in-order namin. After nga pala niyan ay nag-crave sa ice cream. Ano ba yan?
Din kami.
Dami namin cravings ngayong araw na ito. Diretso na kami sa seven eleven. Bumili kami ng ice cream at doon nag-picture-picture na rin kami at nagchikahan tungkol sa mga buhay-buhay. Hindi po kami marites, slight lang, charis. Pero alam mo, ang kagandahan dito sa aming bonding is may natututunan ng isa't isa sa buhay. Kami po yung mga brainy, kaya ganay yun yung mga aming pinag-uusapan, char. O siya, baka kung ano pa masabi ko sa aking vlog. Sabi nga, diba, if the words are many, sin is not absent. So yun lang mga kabalat, ingat po palagi and see you on my next vlog. Bye!